By the time na matapos mo na lahat ng videos dito sa free video training series na to, by the time na matapos mo itong free training na ibibigay ko sa'yo, alam mo na lahat ng kailangan mong malaman at alam mo na lahat ng kailangan mong gawin para magkaroon ng successful na internet business, para magkaroon ng business na kumikita ng malaking income sa internet. So, i-apply mo lahat ng mga strategy na ituturo ko sa'yo, i-apply mo lahat ng mga methods at gamitin mo yung mga tools na ipapakita ko sa'yo para makuha mo yung financial abundance, yung time freedom na deserve mo.